At ang atin naman pong Grand Champion ay makakatanggap din ng contract from Star Magic to be awarded by the head of Polaris Star Magic, Mr. Riley Pablo Santiago Jr. Recording and music label contract from Star Music to be awarded by ABS-CBN Music Head for Music Content and Operations, Mr. Jonathan Manalo.
Kasama ang prestihiyosong tropeyong dinisenyo ng kilalang artist at eskultor na si Ginoong Ronald Castrillo.
At siya rin ay magwawagi ng tumataginting na
1 million pesos!
At ang inirepresenta niyang paaralan ay makakatanggap naman ng
100,000 pesos!
Madlang people, isigaw niyo na ang pangalan ng estudyante na nais niyong tanghaling Grand Champion! Ang tinig na nangibabaw at nakakuha ng pinakamataas na gradong 98% mula sa ating mga hurado. Madlang people, ang Tawag ng Tanghalan The School Showdown Grand Champion, I see Carmelle Collado ng King Thomas Learning Academy Incorporated!
Makakatanggap din ng 100,000 pesos ang kanyang paaralan.
At congratulations din sa ating second placer na City College of Calapan, Isay Olarte. Ikaw ay mag-uwi pa rin ng 100,000 pesos.
At madlang people, narito po ang final grade na nakuha ng ating final three grand finalists mula sa ating mga hurado.
Isang matagumpay na edisyon na naman ang ating nasaksihan. Maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa Pambansang Entablado ng Kantahan, ang Tawag ng Tanghalan, The School Showdown.